Ate? Pwede magtanong? Hindi ka ba napapagod?
Hindi po.
Hindi kasi Hindi kasi tumatakbo ka sa isip ko eh.
Araw-araw kang tumatakbo sa isip ko.
Bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay
Happy Fiesta! Pwede pong manging pagkain?
Kapal ng mukha mo!
Ano pong pamilya kayo dito?
Guevara, Buwan Guevara.
Buwan Guevara. Okay, sige po, salamat. Sige. Thank you po. Ito, balot ko rin lang. Kayo po nagluto na ito? Kayo nagluto? Ano pong pangalan nyo?
Lerma.
Lerma.
Santos.
Santos. Oh, ang galing ah. Mukhang sarap ah. Thank you po.
Ikaw yung unang-unang nakikain.
Ha? Okay, sige. Kuha na po ako ha. Nauna na yata ako sa mga bisita nyo. <laughs>
Talagang lumalabas yung kakapalan ng mukha mo, no?
Ako yung unang-unang bisita, nako.
Ang kapal-kapal ng mukha mo!
Kapal ng mukha mo.
Pandayo ng birthday yan. Kilabot ng piyestahan sa sobrang galing mong magbalik na uuwi mo yung handaan. Kumain lang, wag nang magbalot po. Mga kung di ka maghahakot po.
Tapos sis, ay lupa yung, lupa yung mapersa yung sisig yun.
Vlog mo na kay Sir Oweng.
Saan po kayo kumukuha ng
Ma, picture mo ako, picture mo ako.
Ay,
Ay, dito vlogger oh.
<laughs> Thank you po. Thank you po, Ate. Salamat po.